Hey yo, what's up mga Koriko? Magandang gabi po sa lahat. Tawag dito, sa DMW na ba mag-a-apply ng seasonal farm worker dito sa South Korea? Pero bago natin umpisa ng update na yan, kung saan nanggaling, update lang tayo dito sa San Juan, Batangas. Isipin niyo po ito ah. Makinig po, tapusin niyo po itong video. Maraming information itong makukuha dito, malalaman. Unang-una itong San Juan, Batangas. Pinatigil na ang pagpapadala ng mga tao dahil nga dito sa nilabas ng DMW na memorandum. Ha? Tapos itong training at yung selection ng farmer, almost 980 na padala na nila dito. Bakit pinatigil na kaagad? Ha? Dapat tuloy-tuloy yun. Sumunod na update. Laurel, Batangas, 27 na void ang visa. Diba? Sakit nun. Na paso yung visa nila ngayon na wala na. Hindi na po nakaalis yung 27 katao. Ngayon, may nagpasa sa akin ng information. Ito na po yung hinihintay ng lahat. May nagpasa po sa akin ng information about dito sa hiring sa DMW, kung sa DMW na po ba mapupunta. Basahin ko lang po. The Department of Migrant Workers, DMW, now centralized. Matindi, centralized ha. The recruitment of seasonal farm worker and application are no longer processed through local government units, LGU. Ha? Centralized the recruitment of seasonal farm workers and applications are no longer processed through local government. O, yung pag-apply daw, hindi na daw sa LGU. While the DMW oversees the selection and deployment, LGU may still be involved in specific tasks like submission of undertakings. No idea about undertakings, kung ano yung undertakings na yan. Alam ko lang, undertaker. Or pre-departure coordination. May coordination pa rin ng LGU. And they should contact the DMW Pre-Employment Government Placement Bureau, PEGPD, for guidance. The DMW has also partnered with other government agency to ensure the protection of the worker and prevent illegal recruitment practices.
Illegal recruitment practices, bawal na bawal yan. Ha? For applicants, para sa mga aplikante, sa mga nanonood, apply directly to the DMW. All application for the Seasonal Workers Program are now processed directly through the DMW. Tapusin mo na itong video, huwag kang lumayas dyan, baka pumunta ka ng DMW, sablay ka, huwag mo akong tuturo, kukutusan kita. Ha? Huwag masyadong magmadali. Ha? Tapusin po muna itong video. Not through LGU. O, apply directly to the DMW. All applications for the Seasonal Workers Program are now processed directly through the DMW, not through LGUs. New framework. The new system is designed to prevent illegal recruitment, broker system, and unauthorized intermediaries. Iniiwasan daw yung illegal recruitment. Ang dami nangyari nito. Ang dami na natin na isuplong sa DMW at napakuhuli nila. Ang mga broker, hindi nawawala yung broker. Hanggang ngayon may broker eh. Tapos, unauthorized intermediaries. Hindi na, parang illegal collection of fees. Maraming ganun. Ah? Increased protection. The DMW now handles the entire recruitment selection. DMW ang mag-select. And deployment process. Sila yung magde-deploy. Ensuring the workers are protected with insurance. OWWA. OWWA membership and proper orientation. For LGU, contact na para sa mga taga LGU. Contact DMW. LGUs that were previously involved in the program should coordinate with the DMW. Yung mga dating nagpapaalis na, kumontak daw sa DMW. Pre-Employment Government Placement Bureau, dun sa PEGPD, via email at pegpb@dmw.gov.ph, especially for coordinating pre-departure activities for their seasonal farm worker. Makipag-coordinate daw yung mga dati nang merong seasonal farm worker sa tawag dito, sa email address ng, alam na naman nila yun eh. Yung pegpb@dmw.gov.ph. Provide undertaking. In cases where the DMW still needs LGU involvement, the local officials will be required to submit an undertaking to the DMW that they will carry out certain responsibility. Follow DMW guideline. All LGU involvement will be in line with the new guidelines established by the DMW to ensure the protection of seasonal farm workers.
Ngayon, saan galing yung message na yan? Pinagpasa-pasahan ng mga seasonal farm worker applicants. Hinihingi ko kung saan galing. Sino nag-email. Wala silang maibigay na link. Tinanong ko ang DMW about dito sa kumakalat na ito. Tinanong din ako <laughs> saan galing. Sabi ko, binigay ng pinasa kung totoo ba. Ayaw nilang ilabas yung link. Baka gusto nila solohin yung application. Huwag po muna magpupunta sa DMW para mag-apply ng personal. Kasi nga, may coordination pa rin sa LGU. Huwag po muna ura-urada magpunta. Maghintay po kayo ng post ng DMW. Kung totoo man ito, ha, unofficial po itong binasa ko sa inyo, ha, unofficial po ito. Kung totoo man ito na ito ang mangyayari sa seasonal farm worker, same lang po ng EPS worker yan, EPS factory worker dito. Ha? Kung may hiring, magpo-post ang website, ang www.gov.ph, ang DMW ng recruitment ng hiring. Same ng FB page ng DMW, magpo-post yan doon. Huwag urarada, eh, pwede na pala sa DMW mag-apply. Marami kang pamasahe, magsayang ka ng pera, punta ka na bukas. Wala pa pong hiring. Ha? Unofficial po itong binasa ko. Even the DMW is asking kung saan galing. Pero may idea sila. Kung mapapansin nyo, itong same lang nung nakalagay dun sa San Juan, Batangas. Kung bakit nila pinatigil yung recruitment. Pero yung iba po, tuloy pa rin po ang recruitment. Maghintay sa official post ng DMW kung matutuloy na ito. Pero may nakita akong loophole about dito. Ano yung loophole na yun? Hindi kita isasama sa listahan pag hindi ka nagbayad ng 10 mil, 20 mil, 30 mil. Di ba? Pwede pa rin gawin na pagkakitaan ang mga seasonal farm worker. Huwag naman sana. Huwag niyong gayahin yung amo nyo. Yun lang po ang update natin. It is unofficial pa po. Ha? Marami magandang magbabago. Paano yung nasa probinsya, malalayo? Punta pa ng DMW. May DMW naman na branch office. Uy, branch office. Tapos tawid dagat. Tapos sasakay pa ng bus. Ang layo. Parang ang hirap, ano? Parang ang hirap. Gastos. Gastos sa pamasahe. O, nawala nga yung processing fee. Ha? Yung pamasahe ang dumami.
Ako po, patay tayo dyan. Nakatulong nga ba ang DMW? Tapos ang sabi pa ni Secretary Cacdac, 60,000 ang sahod. Ba't parang bumaba? O baka kaltas na yung bahay at pagkain. Dapat ang binago dito, huwag kumuha ang employer na walang bahay at walang libreng bahay. Yung pagkain, eh, normal na po yan. Pag nasa trabaho ka, pakain ka dito sa South Korea. Paglabas mo ng trabaho, solo mo na yung pagkain. Sana gano'n na lang yung nirequest nila na dinagdag nila sa request, ilibre ang bahay. Ha? Hindi pwedeng kumuha ang employer ng worker kung walang libreng bahay. Dapat ganun. Paano nakatulong yun? Kung 60,000 na lang ngayon binago ng sumunod na post nila, nasa 70,000 na daw ang sahod. Sana masunod pa rin po yung standard labor salary dito sa South Korea. Na kung magkano sinasahod namin, ganun din sinasahod ng mga farmer. Binabayaran ng overtime, ha? Pati day off. Kung holiday, dapat may bayad. Holiday, yung red calendar. Hindi yung linggo. Pag linggo, double, 150% yun, tsaka Sabado. Dapat ganun po. Yo, good luck sa lahat. This is unofficial. Wala pa pong inilalabas ang DMW. Maghintay po ng post ng DMW kung sa DMW na po ba mag-a-apply o hindi. Huwag ura-urada magpunta sa DMW. Masasayang lang pamasahe mo.